Pag-uusapan natin itong mga guhit sa mga bato bilang tanda ng Yamashita Treasure. Ito pong mga pormang letter Y, no, na mga halatang inukit sa mga bato, halatang ginawa ng mga kamay ng tao sa mga bato bilang tanda ng Yamashita Treasure. Ito po ang atin ngayong pinakatopic na ibabahagi sa inyo. Kaya tutukan po ninyo kung kayo ay Yamashita Treasure Hunter sapagkat mahalaga po ito sa paghahanap ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Magandang araw po sa kanilang lahat. Mayong adlaw sa inyuhang tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw sa inyo tanan dira sa Bacolod kag Iloilo, sa aton mga kauturan na mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. No, Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic na atin pong ibabahagi sa inyo ngayon tungkol po dito sa mga nakaukit sa bato na tanda ng kayamanan o Yamashita Treasure na pormang letter Y, no? Letter Y. Nasaan ang Yamashita Treasure dito at ano ang mga ibig sabihin nito kapag nakakita tayo ng mga guhit na pormang letter Y, no? Malaki man ito o maliit. Ito po ang ating pag-uusapan, no? Pero bago natin pag-uusapan ito, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, bashers, no, haters, sa patuloy po ninyong pagko-comments, panunood po sa aking mga videos. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At paki-follow na rin po ang aking Facebook page, Yusop Yamato po. So tayo na naman po ay diretso sa atin pong pinakatopic na atin pong ibabahagi sa inyo sa araw po na ito, tungkol po ito sa Yamashita Treasure Hunting na naman. At ito nga ay ang mga nakaukit sa batong mga tanda ng kayamanan o Yamashita Treasure sign na mga pormang letrang Y, no, na halatang ginuhit, ginawa ng mga kamay ng tao na bilang palatandaan sa kayamanan o Yamashita Treasure. Ito po ay ginawa ng mga Hapon na nakalagay sa kanilang mga kodigo o libro bilang palatandaan sa mga ginto at iba't ibang kayamanan na kanila pong ibinaon, ikinalat sa iba't ibang lugar sa kabundukan ng Pilipinas. Speaking of mga tanda o marker sign ng Yamashita Treasure, marami na po sa ating mga kababayang Yamashita Treasure Hunter ang mga nakadiskubre ng mga ganitong klaseng sign markers na pormang letter Y na nakaukit sa bato. Marami pong ipinadala sa ating mga larawan, no, ng mga pormang letter Y na halatang ginawa ng mga kamay ng tao. Walang iba kundi ang mga Japanese Imperial Army na kung saan mayroon silang dala-dalang mga chemicals para palambutin ang mga bato at sa kanila iguguhit ang kanilang mga gustong ilagay na sign o markers, palatandaan ng kayamanan o Yamashita Treasure. Ang pinakakatanungan lang natin, no? Kapag nakakita tayo ng ganito, ano kaya ang ibig sabihin? Ano ang mga kahulugan nito? Ano ang gamit ng mga litrang Y na inukit sa mga bato na ginawang palatandaan ng mga Hapon noong Second World War? Ang mga Japanese Imperial Army ay marami po silang mga ginawang palatandaan at isa lang po ito sa kanilang mga ginawang tanda sa Yamashita Treasure sign markers. Ito pong mga pormang letter Y. May mga gamit po ang mga ganitong klaseng guhit, no, na kanila pong ginawang tanda sa Yamashita Treasure. Una, kapag ito po ay nakita natin sa syudad o malapit sa bayan na kung saan may mga kabundukan sa paligid, ay may mapapansin tayong mga batong inukitan ng mga nakapurmang letter Y. At ang pinapahanap dito, ang gamit nito ay ang mga kalsada, no, na nakapurmang letter Y. Ibig sabihin ito po ay stone map ng mga kalsadang nakapurmang letter Y, no? Nakapurmang Y shape, no, na mga lumang daanan noong unang panahon. Ito po ay makikita, no, sa mga highways, no? Ito pong mga pormang letter Y ng kalsada at sa kabundukan yung mga maliliit na daanan ng mga ninuno noong unang panahon na nakapurmang letter Y. At hindi lang yan, ito po ay ginagamit din nila kapag mayroong mga letter Y din na purma na mga creek or sapang maliliit, no? Purmang letter Y na sapa, purmang letter Y na mga creek, patay man ito o dinadaanan ng tubig. Ito po ay mapa ng mga Hapon na yan po ang kanilang common na ginagamit kapag mga purmang letter Y na mga kalsada at mga creeks. At hindi lang yan. Pangalawa ay gumamit din sila, no, ng mga ganitong klaseng pormang letter Y sa kanilang ginawang mga tunnels. So dalawa na ha. Una, creeks at saka mga kalsada nakapurmang letter Y. Pangalawa, ito pong mga tunnels na purmang letter Y ang pagka-layout. So, gumawa sila ng tunnel sa ilalim na naka-letter Y, yun ang ipinapahanap, no? Ipinapahanap ngayon yung itinagong mga purmang letter Y na tunnel sa ilalim. Nagsanga, kumbaga. At dito po sa dalawang ito, ito po ay mayroong tinatawag na recovery operations, no? Mayroong lugar sa nakapurmang letter Y na mga sapa, mga daanang luma at mga tunnels na nakapurmang letter Y. Mayroon silang design kung saan matatagpuan ang kayamanan o Yamashita Treasure. So kapag nakakita tayo ng mga ganitong klase, no, ng mga purmang letter Y, ang unang recovery operations kapag ito ay sa gilid ng kalsada ay nasa gilid ng letter Y. Kapag nakakita kayo ng kalsadang letter Y, sa gilid ng naka-letter Y ay nandyan ang Yamashita Treasure. Mayroon na pong mga nakakahukay nito, nakakuha nito, at marami po ang itinagong Yamashita Treasure na iba't ibang klase, no, sa magkaparehas lamang na disenyo na litrang Y. Mayroon nang nakakuha ng mga ganito na gold bars na nakalagay sa parang septic tank mismong sa gilid ng highway, no, at nakuha po ito ng mga kontraktor ng mga building na kung saan sila po ay mahilig din sa Yamashita Treasure Hunting, yung paggagawa ng project na mga building sa gilid ng mga kalsada.
At pangalawa, mayroon ding nakakuha nito na kung saan mga gold coins sa gilid mismo ng maliit na lumang daanan ng mga ninuno. Spanish Trail, no? Mga trailways na luma noong unang panahon. At dito nga nakuha ang isang drum na gold coins, no? Mismong sa gilid ng nakalitter Y na maliliit na kalsada at highways. At take note, ang sign na kasamahan nito ay mga durog-durog na mga banga at buti. Mga porcelain na mga platong durog-durog, no? Na pira-piraso. Mahalata natin na sinadyang dinurog at hinalo sa lupa at napakarami. Ito po ay witness ako. Isa ako sa nakasaksi dito po sa mga sign markers na mga ganito na napagkuhanan ng Yamashita Treasure sa mga nakalitter Y na purmang mga lumang kalsada. So sa mga purmang letter Y na creek ay wala pa akong na-witness. Subalit ang recovery operation nga ay nagpapatunay na nasa gilid ng letter Y, no? Ang madalas na pinaglagyan sa mga ganitong klasing sign markers ng Yamashita Treasure. At bilang tanda, no, kung nasaan pa ang isang Yamashita Treasure bukod sa gilid, ay yung bato, no, na mga malalaki na ipinaplastar sa gilid man ng creek or sa gilid ng kalsada or sa gitna ng letter Y na kalsada o gitna ng creek na naka-letter Y, ay mayroon tayong mapapansin na mga malalaking bato na tanda na doon inilalagay ang Yamashita Treasure, no? Kung sa gitna nakalagay ang mga malalaking bato na naka-file o nakaposisyon doon, doon ay nagsasabing doon nakalagay ang Yamashita Treasure. Marker o tapat ng mga batong ifinile o nilagay sa gilid man o sa gitna. Ang mga ganitong klaseng pagka-sit up ng mga bato ay isang clue na kung saan doon ang paghuhukayan natin, doon ang Yamashita Treasure, no? At bukod sa mga lumang daanan, no, mga creeks, sapa na nakapurmang letter Y, ay mayroon ding mga tunnels na nakapurmang letter Y, na kapag nakakita tayo ng letter Y na nakahuguhit sa bato, ay posibleng ipinapahanap din ang mga naka-letter Y na mga tunnels. At kapag nakita natin ang mga tunnels na nakapurmang letter Y, nakasanga, Mayroon itong palatandaan sa ilalim sapagkat minsan kapag nakapasok tayo sa loob ay wala tayong makitang Yamashita treasure, walang ginto. Ang pinakamakita lang natin ay mga bato no naka-sit up, nakalagay sa gilid. At kung walang bato ay mga poste ng kahoy na minsan inilalagay sa dead end ng tunnels na nakapurmang letter Y. Tandaan natin na kung saan nakalagay ang bato, mismong sa tapat ng bato, doon ang sikreto sa gilid. No? Kung saan nakalagay ang bato, doon ang eksaktong spot, no? Tapat, doon ang Yamashita treasure. Kung dalawa o tatlong bato, ibig sabihin may tatlong Yamashita treasure, tatlong box na nakatago sa loob ng tunnels na nakapurmang letter Y. No? Kung mayroon namang tatlong poste, may tatlong box o tatlong Yamashita treasure na nakatago sa tapat doon sa nilagay nilang palatandaan, markers, no? Yun po ang pinaka meaning, pinakamalapit na kahulugan ayon po sa Yamashita Treasure Code, no? At sa lahat po ng mga kababayan natin na marurunong, magagaling, pwede po kayong magbigay ng inyo pong mga nalalaman, komento tungkol po sa ating naibahagi sa inyo sa araw po na ito. Kung mayroon po kayong maidagdag, pwede po tayong magdagdag para po madagdagan ang ilan po sa kaalaman, ilan po sa mga kababayan natin na nangangailangan ng idea o kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. So sana po ay malinaw, no? Nagkaroon tayo ng idea dito po sa atin pong napag-usapan ngayong topic tungkol po dito sa mga pormang letter Y, no? Sa Yamashita Treasure hunting topics tungkol po dito sa mga sign na ganito. At bago tayo magtapos, no, idagdag natin itong mga katanungan sa kababayan natin na siguradong itatanong ito. Gaano kalalim? So ayon po sa mga nakarecover sa mga ganitong klaseng sign markers ay hindi pare-parehas ang lalim, no? Yung nakakuha sa highways na naka-letter Y ay umabot po ng 70 to 100 feet, no, bago nakuha yung Yamashita Treasure. Subalit mayroon din namang mga ganito na nakapurmang letter Y nakakuha ng gold coins sa gilid, mababaw lang, no? Mayroong mga 15, 20 feet, 25 feet, depende Sa mga ibinaon itinagong kayamanan, mayroong malaki at mayroong maliit. Kapag kamaliit, siyempre hindi ganun kalalim. At kapag malaki naman ito, ay siguradong pinaghihirapan ito ng maraming mga bihag, pinaghukay at siguradong malalim ito. Yan lang po. No? Sana po ay malinaw ito pong ating pagbabahagi sa inyo, ito pong topic na atin pong pinag-usapan ngayon. Hanggang susunod po, ito po ang inyong ka-treasure hunter na nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.